Oh, Tito Rex, nandito na ako ngayon sa tindahan ni Ate NaNa. Tanungin natin siya kung meron siyang ano, labas, ano, labas na it, labas itlog. Papasok na.
Ito ang lunch ngayon.
Yan, nandito na tayo sa bahay ni Ate NaNa.
Ito ang lunch mo, tingnan mo, pakita mo yung lunch.
O, Tito Rex, ito na yung request mo, ha? Tanungin natin si Ate.
Yung lunch, pakita.
Ayan, nandito na ako kay Ate NaNa, Tito Rex. Pinapatanong niya kasi request niya to eh. Tinatanong niya kung meron ka daw tindang ano, yung, alam mo yung meme, sa meme? Meme ba? Eme?
Ano meron?
Kung may tinda ka daw na ano, yung labas itlog. Alam mo ba yung labas itlog?
Ano labas nito? Ito yung balot, mayroon.
<laughs> Hindi, yun daw yung bago ngayon, yung longganisa pero labas itlog.
Ano yun?
<laughs> Wala ka nun?
May longganisa dyan, walang labas ito. Sino yung labas ito?
Wala daw siya, Tito Rex, na labas ang itlog. Ito daw ang kanyang menu for today, oh. Walang ganon. Ito ang inasal.
Natanang ka.
Tsaka ginataang langka, oh, ayan. Diba? Si Ate NaNa, oh. Sexy.
Sino ito rin?
Wala daw siyang ano, labas na, labas ang itlog. Labas itlog. Oo. Masaya ka na. O, sige na, babay na.